Noong August 20, 1976, ang apat na art student na si Charlie Foltz, Chuck Rak at ang kambal na si Jack and Jimmy Weiner ay nagcamping sa kabundukan ng Allagash sa state ng Maine sa USA. Habang nagka-camping ang apat na art students ay nagpasya silang mag-night fishing hanggang may nakita ang apat na kalalakihan sa itaas ng puno na isang kakaibang ilaw. Akala nila nung una ay isa lang itong eroplano na mababa ang lipad. Pero nang kanilang ilawan ang misteryosong bagay na ito ay tinutukan din sila ng napakalakas na ilaw na halos magliwanag ang buong kapaligiran. Sa takot ng apat, agad silang nagsagwan ng napakabilis para makapunta agad sa kalupaan. Pero ang misteryosong ilaw ay agad na lumipad paitaas at biglang nawala sa kalangitan. Makatapos makabalik ang apat sa kanilang camp, sa hindi maipaliwanag na dahilan ay hindi nila masyadong pinag-usapan ang kakaibang nangyari at sila ay natulog na. Matapos ang ilang taon, ang isa sa mga kambal na si Jack Weiner ay nakakaranas ng matinding bangungot gabi-gabi. Ayon sa kanyang panaginip ay nakahiga siya sa isang operating table ng nakahubot-hubad at pagtingin niya sa kanyang paligid ay nakita niya ang kanyang kapatid na si Jim at ang kanyang mga kaibigan na si Chuck at Charlie ay nakahiga din sa operating table na mga hubot-hubad. Ito ang senaryo na laging napapanaginipan ni Jack gabi-gabi. Hanggang sa humingi na ng tulong sa isang UFO researcher si Jack at ang suhestyon ng UFO researcher ay mag-undergo sila sa hypnotherapy session upang ma-recover ang mga alaala nila noong gabing nangyari ang insidente. At hanggang sa naibalik ang kanilang mga alaala ng gabing nangyari ang insidente, ayon sa kwento ng apat na estudyante, nang makita nila ang ilaw sa itaas ng puno ay nagsagwan sila ng napakabilis sa takot at hinabol sila ng misteryosong ilaw at isa-isa silang hinigop paitaas ng misteryosong ilaw na ito. Pagkatapos ay nagising na lang sila na nasa operating table at tila sila pinag-eeksperimentuhan ng mga nilalang na malalaki ang ulo at mukhang insekto at may apat na daliri. At ang pinakakinatakot nilang apat ay isa sa mga nilalang na ito ay may hawak na parang karayom na may sukat na 14 inches. Ayon pa sa kanilang apat ay parang sumailalim sila sa medical exam at kinuhanan sila ng blood sample, urine sample at semilya. Ang kwento ng apat na ito ay hindi na bago at naging pare-pareho pa rin kahit in-interview sila ng magkakahiwalay. Ang Allagash UFO Encounter ay ang pinaka nakakakumbinsing UFO abduction sa kasaysayan.